Na muli kasama niya. Kung ikaw yan ngayon at hindi mo pa ginawang Panginoon si Jesus, at ngayon ay nais mong umamin mula sa iyong bibig na pinaniniwalaan mo sa iyong puso, idalangin mo ito kasunod ko ngayon din. Sabihin mo, "Mahal na Diyos sa langit, lumalapit ako sa iyo sa pangalan ni Jesus. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking mga kasalanan. Nagsisisi ako sa lahat ng gawa ng kadiliman. Ayaw ko nang magkaroon ng kahit na ano sa kaharian ni Satanas. Nais ko na maging parte ng iyong kaharian, Diyos. At ngayon alam ko na ang daan papunta doon ay sa pamamagitan ni Jesus. Si Jesus ay buhay at si Jesus ay Panginoon. Tinatawag ko si Jesus na Panginoon. Tinatawag ko si Jesus na aking Master. Tinatawag ko si Jesus na aking tagapagligtas magpakailanman. Ibinibigay ko ang aking sarili ng buo sa iyo, Ama, Amang nasa langit. Ituro mo sa akin ang iyong mga daan. Ipakita mo sa akin ang iyong mga daan. Lalakad ako sa mga iyon. Magiging